Magandang tanghali. Nagpapakain na naman po ako sa aking alaga. <laughs>
Ah, who is that?
Hmm. Tayo, ikaw, ako, ikaw.
Who is that? <laughs>
Tapos na siya mag-pray kasi ang ano po, ang ano ko sa kanya bago mag-umpisa ng pagkain, sabi ko mag-pray. Kaya sabi ko sa kanya, mag-pray muna tayo. Kaya ayan, nag, tapos na siya magdasal, kaya kakain na. Ayan, oh, konting pagkain. Tapos ang dessert po niya ay mangga. Mangga po. <laughs> Para yan masaya. Yan, ginaganyan ko yan siya. Oh. <laughs> Sinasayawan ko po siya. Masaya yan.
Kumain ka. Kumain ka na.
Mamaya po. Ayan, kailangan bubulungan ko siya.
Masarap.
Masarap. Ang ulam po niya ay linuto ko sinigang na pork. Masarap daw. Yeah. <laughs> Ayan. Po, tiyaga lang po ako dito para po to sa aking pamilya, para sa aking mga anak. Um, mabait po si Mother. Yan po ang alaga ko. Napakabait. Wala po akong masabi. Bait po siya. Ana? <laughs> Upo muna tayo dito. Upo muna.
Sino yung nandun?
Tayong dalawa.
Grandma.
Oh. Kayo po. Tinatanong.
Ayan po ang aming ano, kami lang po dito mga amiga. Ayan. Minsan kaming dalawa na iwan, minsan nandyan si ma'am, yung kanyang ano, manugang. Ayan. Kami po na ano, pag wala po sila ngayon po, wala sila nag, nagsimba. Kaya kaming dalawa lang naiwan dito. <laughs> Ayan, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo kay Amiga. Ayan. At <clears throat> nasamid ako. Nadagdagan na naman ang aking subscribe. Subscribes. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano daw sabi niya?
Mm. Nagta-thank you. Nagpapasalamat po ako na may nanonood sa akin.
<laughs>
Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Itong aking caregiver, caregiver, alaga ko po siya. Itong aking ako. Pagka wala po akong ano, uh, pag busy si ma'am, ako rin nagluluto sa umaga, minsan sa tanghali, minsan siya. Ayan. Kasi pag ito'y natulog na po siya, pag napakain ko na, okay na po. Ayan. Wala na po akong ginagawa dito. Ayan. Pagdating ng tanghali, ayan, nakakatulog naman po ako, nakakapagpahinga. Hmm. Malapit na ako mag isang taon po dito sa kanila, sa September. Ayan, malapit na po mga amiga. Tingnan nyo nga naman, oh. Parang kailan lang, mag isang taon na po ako dito sa kanila. <laughs> Talagang ano, ganun po kabait sila ma'am, sila madam. Kahit ito yung aking inalaga, napakabait po niya. Yan. September four, nakalagay dito sa aking note, dito sa aking notebook. Kasi mayroon po akong ano, mayroon po akong, pag nagbi-B P ako, ayan, linalagyan ko ng ano, ay may nakalagay dito sa ano ko. Kaya, tanda ko po. <laughs> May notebook kasi ako. <laughs> Ayan. Ayan. Tiyaga lang pa talaga tayo sa ating hanap buhay, para sa ating pamilya. Para po ito sa aking mga anak, kaya nagtsatsaga lang talaga ako dito. Okay naman po, maginhawa naman po dito. Mabait sila, ma'am, mabait. Mabait.